Alright, so nandito naman tayo ngayon sa isang ruins dito sa kabila lang ng Moro Watchtower. So ito yung dating bodega ng mga bandana. So yung kopra, yung mga abaka dito nila nilalagay. So kung makikita nyo, ito yung structure dito. So gawa sa bato na talagang bibihira lang magiba ng bagyo. Alright. So open area na to kasi nga napabayaan na, sobrang tagal ng uh, structure na to. So sa ngayon talagang hindi mo na siya makikita ang buo. So ito yun, no? Luma-luma halos yung mga ugat ng kahoy gumagapang na dito sa pader na to. Ito yung dating pinto. Ayun, no? So gawa to ng mga Amerikano. Eh, maliit lamang siya, hindi naman siya kalakihan, pero since nga ito yung komersyo ng panahon, so dito ini-stack yung mga abaka tapos yung mga kopra. Ayun, no? Kung makikita nyo, solid na ba ito ang pagkagawa nito? Di basta may giba ng bagyo, ng malakas na hangin, ng baha. Ayun yung mga bintana. Kaya, so problema naman dito, yung ibang porsyon ng sahig, talagang may mga halaman na. Ayan. So, una-unahan ito, dagat na. Ayan. So, ito yung dating daungan dito sa lugar na to. So, ang pagkasabi sa akin ng kapitan dito, yung mga barko na nagmumula sa Bisaya, nagmumula sa Albay, o ibig sabihin sa buong Kabikulan, dito dumadaong. Kung wala sa akin nagsabi sa mga ruins na to na matagpuan dito sa Sabang Camarines Sur, hindi ko siya makikita ng aktwal. Ay, kung makikita nyo, ito yun, no? Ayan. So ito yung sinasabi kong mahirap tong gibain ng bagyo. Ayan, mga bintana, tapos yung halos uh, ano na siya ng kahoy. Nakatabunan na ng kahoy. So, ayan, uh, napakasaya na makakita ako ng ganitong mga old structure na hanggang ngayon nakatayo pa din. Yung Moro Watchtower, uh, seventeenth century. So ito hindi ko din alam, pero siguro sabi, sabi naman ng kapitan halos magkakasabay itong ginawa, yung Moro Watchtower tapos itong uh, Smithville na to. So kaya to natawaging Smithville kasi gawa to ng mga Amerikano. Ayan, no? Ito yung kailangan kilala dito sa lugar na to. Marami pa daw ganito sa Sabang Camarines Sur papunta doon. Kaso ang problema, ang iba giniba na talaga. So siguro ginawa ng bahay, ginawa ng commercial space. And so kaya wala na daw, ito na lang yung natitira dito sa lugar na to. So paglabas mo dito, basketball court na po ito. Ayan o.
Ayan. Basketball court na to. So ito yung watchtower. So magkalapit lang. Ah, halos, ah, five hundred meters lang. Tapos paglabas mo naman dito, dagat na. Ayan, dagat na yan dito. So ito yung gilid. Ah, pa? So yun, dagat na yun. Pag dire-diretso mo doon, karagatan na. So halos yung ugat ng kahoy, ugat ng puno, gumagapang na rin dito sa pader ng structure na to. Uh, so siguro yung mga followers natin or mga ibang taga-subaybay natin, hindi pa to nakikita, hindi pa to napupuntahan. So actually, kung wala na magtimbre sa akin, well, hindi ko naman talaga ito mapupuntahan kasi hindi ko pa to nakikita sa social media. So nung nakita ko siya, talagang naging interesting kasi saan ka makakita ng mga talagang nakatayo pang mga noong panahon na structure, gaya ng bodega ng abaka tapos Moro Watchtower. So dito lang yan sa Sabang. Alright. So meron naman ganito sa may Naga, doon sa may peryahan ngayon sa may San Francisco, na kung saan ginawa daw yung garrison during ikalawang digmaan. Alright, so pupunta naman natin yon, kaso lang problema, private property yun. Maghanap muna tayo ng pwedeng makausap para makapasok doon sa lugar na yon. So, yun, kung makikita nyo, ito yung Smithville na kung tawagin nila dito sa Sabang Camarines Sur. So ito yung dating bodega ng bandana, ng abaka, ng kopra noong panahon. Alright, so sa kabila, yun naman po yung Moro Watchtower. So, ayun, magpapaalam na ako, si Papa E J ito. Peace out.